Nakarating na sila sa entrance papasok ng kastilo at bumungad sa kanila ang dalawang gargoyle statue. Ang mga ito ay eighth rank monsters. Bagamat nananatili silang mga estatwa, ay umaatake sila sa oras na may lumapit sa kanila. Ang ganitong suprisang pag-atake ang isa sa kanilang lakas, bukod pa dito ang kanilang main skill na petrification. Tinamaan ng skill na petrification si Bjorn at ang kanyang mga paa ay nagsisimula ng maging bato. Susubukan sana siyang tulungan ni Einar pero inawat ito ni Alua. Kailangang may tumanggap ng skill ng mga gargoyle para makaatake ang mga kasamahan nito. Pero iba ang sitwasyon kapag may kasama kang mage sa party. Gumamit ng curse removal magic si Alua at agad nang nakawala si Bjorn at ngayong wala ng silbi ang skill ng mga gargoyle ay madali na nila itong nag-api. Napabilib naman si Hikurod kina Bjorn at gayon din si Bjorn sa kanya. Nagulat si Einar dahil biglang gumalaw ng kusa ang Mana Stone papunta sa bag ni Tarjin. Pinaliwanag naman ni Alua sa isa itong retrieval magic at siya na muna ang hahawak sa mga ito bago sila maghatian. Natutuwa naman si Hikurod dahil bawas abala ito. Puwersahang binuksan ni Hikurod ang pinto papasok ng kastilo, nangangailangan naman sila ng liwanag dahil madilim ang silid na napasok nila. Nagcast ng light spell si Alua at nagulat ang lahat tumambad sa kanila. Isang grupo ng monsters na tinatawag na Deadman, walang rank ang mga monsters na ito at di rin ito nagdo-drop ng mana stone at wala rin itong binibigay na experience points, tanging ang essence lang nito ang aasahan mong madrop. Umatake na ang tatlo at agad nilang natalo ang mga Deadman. Nagulat naman si Bjorn dahil nag-drop ito ng item, ang Deadman Commander's Horn Trumpet. Tinanong ni Einar kung para saan ito at sinabi naman ni Hikurod na malapit na nitong malaman. Tumambad sa kanila ang isang malaking bakal na pinto. Di gaya ng unang pinto, hindi ito kayang wasakin ni Hikurod. Gumamit naman ng explosion magic si Alua na siyang nakawasak sa nasabing pinto. Hindi naman makapaniwala si Bjorn sa lakas ng mga mage. Nakarating na sila sa drawbridge ng kastilo pero ang tulay ay di nakakonekta papasok. Sinabihan naman ni Alua si Einar na gamitin na ang nakuha nilang trumpet. At nang ito'y gamitin ni Einar ay nagsimula nang bumaba ang tulay. Nagsimula na ring tumaas ang tubig. Nagulat naman si Einar at sinabing may mga nilalang na gumagalaw sa tubig, pinagkatuwaan naman siya ni Alua at sinabing mga deadman lang ito. Ngayon ay kailangan na lang nilang talunin ang madaming deadman hanggang sa tuluyang bumaba ang tulay. Mahirap ang task na ito sa kadahilan ng napakadami ng deadman na lalabas. Pero iba ang sitwasyon ngayon dahil may kasama silang mage. Tinipon ni Alua ang kanyang mga kasaman at siya ay nagcast ng isang malawakang magic spell. At tinapos nito ang lahat ng deadman sa paligid. Di naman makapaniwala si Bjorn at iba pang kasamahan sa nasaksihan nilang ito. Inaasahan niyang malakas si Alua pero siya ay nagulat sa laki ng agwat nilang dalawa. Ngayon ang gagawin na lang nila ay antayin bumaba ang tulay. Tuluyan ang bumaba ang tulay at gaya ng dati ay di mapakali si Bjorn dahil lubhang napakadali ng mga nangyayari.
Madali silang nakatawid sa tulay at ngayon ay nasa loob na sila sa labas lang ng pangunahing kastilo. Kagaya ng sa tulay ay marami dapat silang makakalaban dito pero dahil sa may kasama silang mage ay napapadali ang kanilang trabaho. Pansin naman ni Bjorn na di gaya ng sa tulay ay may natirang kalaban ngayon, gayunpaman ay napakalakas pa rin ng spell na ito para kay Bjorn. Binura nito ang siyamnapung porsyento ng monsters na dapat makakalaban nila. Karamihan ng natirang monsters ay ang mga Deathy Fiend dahil sa lakas nitong pagalingin ang sarili. Sumugod na ulit ang tatlo para linisin ang mga natirang monsters. Ginamit nina Bjorn at Einar ang estilo nila sa pagpatay sa mga Death Fiend. Di naman makapaniwala si Hikurod sa kanyang nakikita. Gumamit ng injury worsening spell si Alua at dahil dito ay nabalewala ang malakas na regeneration ng mga Death Fiend. Agad na itong nag-api nina Bjorn, Einar at Hikurod. Ngayon ay naiintindihan na ni Einar kung bakit ganun na lang ang respeto ng ibang mga adventurers sa mga mage. Iba talaga pag may mage kang kasama, ika ni Hikurod. Narinig naman ito ni Alua at sinabing natural ito dahil pinaghirapan nila itong pag-aralan at isa pa ay talentado talaga siya, dagdag pa nito. Nagpapanggap na simple at mabait pero ang totoo ay mahilig magpasikat pero seryoso sa kanyang mga research at pag-aaral. Yan ang tingin ni Bjorn kay Alua at ngayon ay naiintindihan na niya ang pag-uugali nito at alam na niya kung papaano ito pakikisamahan. Kabisado ni Alua ang rupture na ito at dahil doon ay madali niyang nakita ang mga items na nakagang pwede nilang iloot. Pansin naman ni Bjorn na hindi kinuha ni Alua ang item na nasa estatwa, sa palagay niya ay hindi niya ito alam. Normal sa mga players na magpipindot ng buton kapag may nakikitang kakaibang mga bagay, ganoon si Bjorn kaya madami siyang nalamang sekreto sa siyam na taon niyang paglalaro ng game na ito. Hindi sinabi ni Bjorn ang item na nakatago sa estatwa para hindi na rin matapakan ang pride ni Alua, lalo na't isa lamang siyang barbarian at para na rin hindi siya paghinalan ng mga ito. Patuloy na silang naglakad patungo sa loob ng pangunahing kastilo. Wala silang nakitang monsters kaya nagpatuloy na sila pababa sa underground prison. Tinanong ni Hikurad si Aluo kung ano-anong mga monsters ang makikita rito. Skull Rats, Banshees, Death Fiend, Chimera Wolves, Ghoul Lords at Corpse Golems. Natuwa naman si Hikurod dahil hindi niya pa nakakalaban ang mga Corpse Golems at magiging bago itong experience sa kanya. Pinaalalahanan naman siya ni Aluo na kahit hindi malakas ang explosive power nito ay delikado ang acid na nagmumula sa katawan nito. Di naman maintindihan ni Bjorn kung paano biglang naging magkasundo ang dalawang ito. Tinanong ni Einar si Bjorn kung anong klaseng monsters ang mga iyon pero ang sumagot ay si Aluo na siyang kinainis ni Einar at sinabing hindi siya ang tinatanong nito. Bahagyang nainis naman si Aluo sa nangyari nang biglang yumalulong ang mga banshee, ang mga monsters na lubos na kinatatakutan ni Einar. Kinatungan naman ni Aluo ang sitwasyon at lalo pang tinakot si Einar. May pagkaisip bata ang galaw na ito pero ito ang muling nagpaligaya kay Aluo.
Sinabi naman ni Bjorn na may paraan ang mga mage kung paano matalo ang mga banshee. Napabilib naman si Alua dahil maalam si Bjorn, sinimula ng magcast ng spell ni Alua at sa isang iglap ay nag-api niya ang grupo ng mga banshee. Nagulat na naman ang tatlo sa lakas na pinamalas nito. Madami pa silang nakaharap na monsters pero madali na lang nila itong nag-api. Tinanong ni Hikurod si Aluo kung natatakot ba ito, sinagot naman siya nito ng hindi dahil sanay na siya sa mga eksperimento. Papasok na sila sa loob ng silid kung saan makikita ang corpse golem, nagsindi na ng ilaw sina Bjorn at Hikurod. Tumambad sa kanila ang mabahong amoy ng napakaraming bangkay. Buti na lang at nasa katawan ng barbarian si Bjorn dahil kung hindi ay malamang ay hinimatay na ito. Una nang nasuka ang kasama nilang carrier, ang sumunod naman ay si Aluo. Sanay siyang makakita ng bangkay pero di niya kinaya ang nakakasulasok na amoy nito. Di naman gaanong naapektuhan si Hikurod. Nagsimula pa silang lumakad nang biglang gumalaw at nagsalita ang kabundok na mga bangkay. Lumabas na ang unang boss, ang Corpse Golem. Di naman akalain ni Bjorn na nagsasalita ito dahil tahimik ito sa game. Sinabihan niyang maghanda ang lahat pero di niya inaasahang makita si Hikurod na nanginginig sa takot. Parehas hindi makagalaw ang akinalang mage at dwarf kaya't napagpayahan na ni Bjorn na mamuno. Lubhang nakakatakot sa personal ang Corpse Golem. Parehas na duduwal sina Alua at Tarjin habang si Hikurod naman ay nanginginig sa takot. Tinuring nilang mahihina sina Einar at Bjorn dahil sila ay mga baguhan pero ngayon ay silang dalawa na lang ang natitirang may kakayahang lumaban. Sinabihan sila ni Einar na magsipagkilos na at di niya namalayan na may paparating na sa kanyang isang corpse. Ang bangkay na ito ay punong-puno ng asido. Nagawang iligtas ni Einar si Hikurod pero tinamaan pa rin ito sa kanyang mga mata. At sa loob ng isang iglap ay wala na itong silbi sa labang ito. Si Aluo naman ay nananatili pa ring nanghihina sa kakasuka. Inutusan ni Bjorn si Einar na dalhin si Hikurod sa likod at protektahan ang mga ito habang siya na muna ang makikipaglabang mag-isa sa Corpse Golem. Kabisado na siya kung paano gumalaw ang Corpse Golem at alam niyang aatakihin nito ang mga kakampi niya sa likod sa oras na lumapit siya. Kinakailangan niyang pahabain ang oras hanggang sa makarecover si Aluo at makagamit ng mga skill nito. Nagawa ng magcast ng fire skill ni Aluo. At mabilis na nasira at nasunog ang mga bangkay na tila armor na bumabalot sa katawan nito. Lumabas na ang sunod nitong anyo, ang Skeleton Golem. Ang Corpse Golem ay rank pito na monster. Sinabihan niya si Einar na puntiryahin ang dibdib nito. Sabay nila itong inatake at kanilang nag-abi. Nag-drop din ito ng essence. Mahalagang mag-hunt sa mga rupture dahil matatagpuan mo dito ang mga rare monsters na di mo makikita sa labas. Marami ding malulot na kagamitan sa mga guardians nito. At higit sa lahat, mataas ang drop rate ng essence sa loob ng rupture. Iniisip ni Bjorn na kaya siguro sila hindi nalalaglagan ng essence mula kanina ay dahil makakakuha sila ng ganitong napaka-rare na essence.
Sila ni Einar ang tumalo sa Corpse Golem at sila din ang dahilan kung bakit buhay pa silang lahat ngayon, kaya sila ang may karapatan sa essence na ito. Dalawa ang nais na essence ni Bjorn sa loob ng Rupture. Una ay ang sa Death Fiend para sa regenerative skill nito at sa Chimera Wolf naman para sa strength. Di niya inaasahan na makukuha nila ang essence ng isang elite monster. Ang mga stats nito ay malaki ang maitutulong sa katulad niyang tanker. Ang tanging problema lang ay ang skill nito, ang Flesh Explosion. Malakas ang damage nito pero mababawasan din ang iyong H P. Ang passive skill naman nito na ginagawang acid ang iyong dugo ay napakagastos dahil sa tuwing masusugatan ka ay maaaring masira ang mga armor mo dahil sa iyong dugo. Hindi pa makapag-isip ang dalawa kaya't pinuntahan nila ang kanilang mga kasama at para gamutin na din ang dwarf. Nahihiya si Hikurod dahil kung di dahil sa mga baguhang sina Bjorn at Einar ay siguradong patay na siya. Hindi siya makapaniwala na sa dala ng takot ay hindi siya makagalaw. Humingi din ng tawad si Alua. Ngayon ay pag-uusapan na nila ang hatian. Sinabi ni Bjorn na sila ang tumalo sa Corpse Golem at niligtas din nila ang mga ito sa panganib kaya't gusto nilang mapasa kanila ang Rupture Stone. Agad na pumayag dito si Hikurod dahil malaki na ang utang na loob niya sa mga ito. Tutol naman si Alua dito pero bibigyan niya ng chance si Bjorn. Ngayon ay nalatag na ni Bjorn ang mga kondisyones. Sinabi na niya na nag-drop ng essence ang Stone Golem. Kinagulat ito ng mga kasamahan nila lalo na si Alua. Alam niyang mas rare pa ang essence ng Corpse Golem kaysa sa Guardian. Nais niyang mapasa kanya ito para mapag-aralan. Alam naman ni Bjorn na ganito ang magiging reaksyon ni Alua kaya't nilabas na niya ang totoo niyang pakay. Ibibigay niya ang Corpse Golem essence kung ibibigay ni Alua ang essence ng Guardian kung mag-drop nito.